kabag ani hindi ta ba pabiling kuta kun di natay nakatunan ug natay ma nakudlo nga makatabang sa atong kalikasan kinabuhi karon pagpadayon ta ka sa atong testimony nga pagadalgon ni Sister Lucida atong pagpakan mga Terima kasih, salah-salah betul-betul dia. Agar itu kesalahan dia kekitaran kita orang dan kepada anak. Kekitaran kepada orang dan kepada anak. Kekitaran kepada orang dan kepada anak. kita dia yang terbaik kepada anak. Sehingga dia akan dihormati alam yang tertinggi. Terima kasih. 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 Terima sa nipo di ni minta sa nipo no kapag nagani to naman ko nga sa nga ato sakit ako nipo ah ko ah dalayo yung ano yung tanan mo gimaya ako gimaya po amen ah kung tapo kita to po yung ano kung nakainundo mo sa ginoo na pag niagi ato na pa sa dito sa kalseta ni Dino la. Kay ko sa Ginoo kay ah uh, wala ko na sa mo PPD niya kaya mo kung ipasulod para mo representar sa among eskwelahan um, para para sa, sa kaning sitimi. O karon mapasalamat ko sa kaayos sa Ginoo nga iya akong gitugutan nga wala og o naka kuha ko usa ka bronze o gwaka silver nga medal So, kato pinigit ka daw ang buhat ko uh, wala ang tapang uh, sa atong buhi ng Ang, so, um, sa pag-training na ako katagabihin mo doon ko dito sa grandstand magdagan na ko pa doon mo baksas ako kauli bili ko makauli kasi kung wala nagdanaw ang buhi ng Diyos ako, ang mga uh, all glory belongs to Him ng Diyos ako balita ng doon ng Diyos diba?

maton nga sa mga pagsulay na ina, tututan sa Diyos na may tapos na kong kinabuhi. iya kong ginaagat, o gina, po'y po sa madaukon, tumag lang sa iya. Not even na tumag kay experience ko, not only because kaya mo kayo ko na sa na po ana, o na pili, kung pili, kung wala kita din, na nangyayari ang aking sinabukin. Bukas siya ng ilan, makulupas na ako sa ng presyo. Sa pagbahid niya ng ginuong, talagang ng aking salamat. Amen. Banibuntan mga iksoon, ako nabutang sa ginuong mo. Nabilis pa, pa man sa akong mga problema. Iyang gidoon ka nga po mga Akong giluhon, akong gihilap. O salamat sa ginawa nga iyang hupay ang ako mga problema. O salamat po ni Pastora nga iyang kung Pastora Inday. Salamat ka ano. Dako ka. Dako mo dako pasalamat sa ginawa. Dako na akong pasalamat sa iyang mga gibuhat sa ako sa iyang mga panghupay sa ako mga problema nga karon Okay na ko. Thanks God. Ipalit na ng mga kumaya sa ako ng ating mga.

kayun boko mari ko bakan on nuru dicuk ni mo ambo siyo ko takopat mambidau namasutur 5.1 kali si apa yana na dito ambo ida daan ho na ikatasi tikki no ona na patakon ko kunito tu nai na wala nung no, okay. Ito nga, umatakot po sa mga pamilya na itagalang ginagamit sa inyong paginaguluan, usog, at out of sa tanan na ata kung panila karoon niya. Tumingi ko ng unta pero unta unta nga na amapot sila'y salamat sa krasya nung ginagamit sa inyong paginaguluan at sa pagsanang o pagkadaokan. Lord, ako balay o salimot na magkanulay sa inyong at sa pagkadaokan, Lord, mawano'y okay.